Ayan guys, good evening sa inyong lahat. Nakapagluto na ba kayo ng inyong ulam guys? So ngayon, ang lulutuin natin ay puso na saging. Ayan. Gagawa tayo ng signature ng mga Ilocano. Puso ng saging ay tawag nito uh, salad. So gagawin natin dito guys, ilalaga muna natin ng half cook lang. Bago pipigaan natin, tapos lalagyan natin ng mga rekado. So yung mga rekado niya ito. Meron tayo ditong dahon ng sibuyas, yung lasuna. Meron tayo ditong sibuyas na puti, tsaka bawang, tapos luya. Lalagyan ko ng sili guys. Tapos kalamansi. Ayan. So kumusta kayong lahat guys? Ano ang inyong prepare na ulam ngayong gabi? So tayo, ito yung lulutuin natin. Shout out sa inyo lahat. Samahan nyo ako magluto guys. Tara, prepare natin to. Ayan guys, kailangan muna natin lagay ng ating puso ng saging. Kahit half cook lang yan. Ayan. So yan ay ating mahiwagang kalan. Pagkalaga niyan, pipigain natin tapos ilalagay natin yung mga rekado. Check natin ang ating puso ng saging na nilaga. Yun, okay na to guys. So after ten minutes or fifteen minutes, pwede na natin itong tanggalin tapos pipigain natin. So ayan na guys, yung puso ng saging. Medyo tinatanggal lang natin yung ibang tubig, sinasala natin. Tapos ilalagay natin sa plato. Ayan guys, ito na, babagsakan natin ng bagoong isda o bagoong sa Ilocano. At syempre, ang ating kalamansi juice. Lalagyan din natin to ng pampalasa. Ang ating sibuyas, bawang at luya. Simpleng-simple lang ito lutuin guys. Lagyan din natin yan ng lasuna, tangkay tsaka dahon. Ayun. Siling pansigang. Ang ating pampinali, ang siling ano, labuyo. Ayan, haluin natin to guys. Ililipat natin sa isang plato. So ayan na guys, luto na ang ating salad na puso ng saging. Ayan guys, signature dish ng mga Ilocano yan. Ayan yung puso ng saging, oh. Sarap. Mas masarap pa sana to kung yung ginamit nating pang-asim ay yung lemon. So okay na rin yan, kalamansi.
Siyempre, hindi, hindi pwedeng hindi tikman to guys. Kailangan tikman natin to. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan na guys. Titikman natin yung ano, salad na puso ng saging. Para makita nyo yung recipe natin. Puno ng sibuyas to tsaka dahon ng sibuyas. Tapos bagoong. Sarap. Tapos may kalamansi. Pap. Hmm? Ang hindi ko na lang nagagawa, yung laman ng gabi, ay yung tangkay ng gabi, kilawin. Masarap. Ay, naghalo yung anghang tsaka asim. Sarap. Simpleng-simple lang ito lutuin guys. Kung gusto nyo kumain ng ganito, panoorin nyo lang yung video ko. Mapapa-only rice ka. Ang ingredients nito, ah, uh, siyempre puso ng saging, sibuyas, luya, bawang, paminta, at yung bagoong isda, yung bagoong sa amin. Tapos, lagyan mo ng konting pampalasa. Sarap oh. Ayan, may sili pa oh. Nasa sa inyo na kung lalagyan nyo ng sili. Naghahalo yung asim, sibuyas, tsaka yung anghang. Sakto-sakto sa only rice. Ayan guys, salamat sa inyong panonood. Suporta lang ang kailangan natin sa ating mga video. Tuloy-tuloy lang po. Bye-bye!